Hello guys, ayan, dilim dilim. Welcome back to my YouTube channel. So ngayon ako ay magtutupi ng aking mga sinampay. Bakit ano? Wait lang. Ang dilim. Ang dilim-dilim. Mga lapit tao. Hoy. Nananong maning. <laughs> Wait lang. Wait lang, magtutupi ako ng sinampay ha. Kasi, dami namin tupiin. So ayan guys. Ano nang kita ko ng sinampay? Ito yung nilaban ko no. Kahapon. Nilaban ko ito kahapon. Kaya, tanggalin na natin kasi tuyo na siya. Alam mo ibang gagawin ko, ako hindi ako lang. <laughs> Ang ulirang, ano, ulirang kulira ng gagawa. Kaya siya, okay. So ikaw, tingin lang. Tingin ako, may mga audience ako doon. Apat ulit. Ayan, apat dalawa doon. Marami ko siya. Dami-dami na. Problema. Sumasali din sila, oh. Quiet ah, quiet ah. Kainis ah. Kaya may siya tayo, huwag kayong makisabay. Makiuso rin kayo ah. Makiuso ah. Very noisy ah. Nakatingala si Sky sa ano. Oh, tingin mo dyan, Sky. Ha? Butiki man yan. Butiki. Nakatingala siya doon sa bubong. Oh. Ano tingnan mo dyan, Kai? Butiki man yan, Kai. Sky. Butiki. Ah. Ito yung ano. Ito yung ginamit ko sa ano, guys. Ito yung ginamit ko sa ano. Sa Tantaran, sa nana, sa nananan. Sa na sa na na. Nagkabalik sa kulira. Ito yung ginagamit ko, kortina. Ayan guys. Malapit na ako matapos. Konting kembot na lang. Ano na lang. Yung mga ano na lang, ganito. Pillowcase. Ay! Last one. Last two.
Ayan guys, tapos na. So, ayan guys. Tapos na akong magtupi. Ilalagay ko na dun sa drawer. So guys, thank you for watching to my YouTube channel. Please like, subscribe, and share. Bye! See you next vlog. Please subscribe, KULERA.official. Bye! God bless you. Love you all.